Mabibigay daw, tol. Mabibigay daw. Pero, may isang kondisyon. Kailangan daw maglaban tayo. Tapos ang isa magsakripisyo.
Maglaban tayo. Tayo dyan. Baka ma
Sabi nila, ewan ko kung totoo.
gawan pa natin ng paraan siguro yan.
Gagawa natin yan paraan, tol. Gagawa, gagawa natin yan.
Kado hindi pwede magtalo-talo tayo kasi
Oh. Oh, hindi talaga pwede, tol, kasi magkaibigan tayo.
oo.
Ayaw ko namang, siyempre, di ba, makasakit ng tao, siyempre, lalo, lalo natin, di ba?
Ganon, ganon rin ako tol.
Sa atin is matagal na tayo sa pagsasama.
Oo, ganon rin ako. Oo.
Kahit hindi man palagi, pero at least nagkaanuhan tayo ba, no?
Mm.
Alam ko na um, kung, di ba? So, napalapit na din ka sa akin, ayaw kung may masaktan, di ba?
Ganon din ako tol.
So, sabi din niya, dati na pala maglaban tayo. So, sabi niya rin, meron lang isa na magsakripisyo na mawalan ng buhay. So, ayaw ko namang darating tayo sa punto na yan. Di ba, tol?
Oo.
Alam ko, alam ko naman, tol. Alam mo naman din ako kung ano yung ugali ko, no?
Tama ka tol. Mm, tama ka.
Ayaw kong darating tayo sa ganyan. Pero malalaman din, tol. Kasi limang bola pa naman itong nabuo natin.
Oo.
No? Dalawa sa'yo. Dapat natin pag-ingatan to. No?
Kaya nga.
Kung totoo man to na ginagamit lang tayo nila. Di ba? Kahapon kasi, tol, sabi nila na ginagamit na lang daw tayo ng mga kung sino mang dumating sa atin ngayon na nagpakita palagi at lagi nating nakasama.
Mm. Engkanto ay bali
Sabi nila, ginagamit lang daw tayo para mabuo itong sampung bola na to.
bali parts tol.
Uh, yan mga tol, no? Uh, uh, papunta tayo sa bahay ni Junjie. So actually mga tol, uh, malapit na po ako sa bahay nila. Up, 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 up. Yun. So i-confirm lang natin kung andun ba yung dalawang bola na hawak niya. So ang hawak ko yung bola is tatlo, no? Tatlong bola yung hawak ko. So try natin i tignan natin yung bola niya. Hindi yung bola sa ano, ha? <laughs> Yung bola na mga pangyarihan bola, no? So shout out sa inyo lahat. So ipaglalapit lang namin ngayon. So, papasok na tayo sa kanila. Ilalapit lang natin ngayon, ipaglapit natin yung bolang nakuha niya, no? At saka yung bola na nakuha ko. Oo. Alam natin yan ngayon.
Shoutout sa lahat ng mga O F W, sa lahat ng mga sulit na taga-suporta sa atin, ha? Sa lahat ng mga taga-subaybay ng ating uh, video. Ah, ah. Wala na talaga. Kailangan ng... Tol!
Tol!
Kumusta?
Ay, may kaniabot ka.
How are you? How are you? <laughs> Thank you.
I'm fine. Kumusta?
Ay, tol. Buti nagpangabot tayo kahapon, tol. Dito ako kahapon, tol.
Ha?
Dito ako kahapon.
Ah, pumunta ka dito kahapon?
Oh, wala may tao.
Eh, pasok.
Ay, nag-video po ka?
Oh, video ko kay.
So, yung mga tol, dito na ako sa kaharian ni uh, Junjie Adventure. So, ito yung bahay niya. Medyo may katagalan din na din na hindi ako nakabalik dito. So, kahapon nga dito ako pero hindi kami nagpangabot. So, yun si Junjie yun. So, tol, pasok ko, tol.
Hawak na ng mga Oh, ayun.
Hindi mo naman ako ni-welcome eh. Ako na lang mag-welcome sa sarili ko. Welcome forty-four.
Ito ka.
<clears throat> Tol, kumusta dia?
May, may hapon.
So, ito pa pala yung kaharian mo.
Balay na ko ba?
So, ayun. I-confirm natin at titignan natin yung nakuhang bola niya. Binigay ni
Lolo.
Rico.
Lolo ko Rico.
Kay Rico. So, kaya natin makita. So, ang ganda pala ng bahay mo, tol, ah.
Oh. Ito pala yung bahay ko.
Hmm?
Ah, hinahinay lagi tol kay kulang man ta sa kuan.
Mm.
Importante na yung mga apuyan ba?
Good. Ito mga, ta mga tao dito, tol, naka, nakatira dito, mga armado. Tignan mo lang yung mga...
Oh, baril, baril yan ang ano ko.
Oh? Ha?
Baril ang ano ko.
Kulpa.
Ayan si tindahan ba, bankrupt lagi na.
Ah, tol, tindahan, tol. Ha?
Way financing ba? So, nang kayo.
Financing? Wala financing? Baka gusto mo manghiram sa akin, tol.
Ah, buang wa.
Manghiram ng problema po.
Nari kay kwarta day.
<laughs> Manghiram ng problema para, para dagdagan yung problema mo.
Lindol. Wag na lang siguro eh.
<laughs>
So, yan.
Ay, ako. Ano to? Uy, ano to?
Ah, yun, nag-usap kami ni forty-four tol na punta daw siya dito. At ito nga pala sa kahapon, hindi ako naabutan dahil uh, umakyat ako ng bundok.
Hindi ko na pangabot. Ah, kaya pala.
So, yun, ngayon lang ako na nakauwi kay may nirescue din akong bata tol. Hindi lang ako nag-play ng video.
Hmm.
Kasi para safety ba.
Maganda.
Hmm. Hindi mo kayo makagunit og bata, delikado.
So ngayon, tol, may pag-uusapan tayo.
Hmm.
Parang lindol ah. Aftershock.
Sa may itong mga plano
Gusto ko na makita yung bola, tol.
Walang problema. O, sa sa'yo din, gusto ko rin makita.
Oo, i-ano natin dito.
Hmm? Para malaman ng mga viewers na no? Dito tol.
Malaki lang yung tila na, tol. Kung itom, tol.
Ito. Wala pa gabi. Ako pa niyo. Pasensya na kayo sa bahay ko tol. Uh, medyo kalat talaga kasi gawa ng isa lang tayo.
Asin.
Dito.
Ha?
Lagi ko na lagi, wala bugas dia gani. <laughs>
Tapos na, tol.
Ah, tapos ka na?
Tapos na.
Okay na.
Tayo mga tol, ipag ipag ay pangabot na namin, tol, yung nakuha namin.
Ika lang. Ang kayo tol. O yan, dalawa sa akin tol.
Ito pala. Ha?
Dalawa sa akin.
<clears throat>
O yan. Na ano ko tol ba kasi bakit lumaki?
Mga tol, ito yung sinabi ng ano, tol, ng yung kaibigan kong nakaitim. Kasi hindi do. Wala doon silang pangalan, yung sabi nila. Doon sa kaharian nila.
Mm.
Sa planeta siguro nila, wala silang pangalan. Kaya sinabi niya na uh, pag lumaki yung bola, yung ano, yung kapangyarihan ng mga kalaban natin
Mm.
ay lalakas sila.
Yun din ang sabi ni Lolo, Lolo sa akin, Greco.
Oo. Oo. Ganun ba?
Mm.
So hindi daw talaga maiwasan na lalaki yung bola na yan. Oo, kasi andito sila sa kaharian natin, sa planeta natin.
Mm, mm.
No? So yun na. Sabi nila na paglalaki daw to, mas, mas lalo silang lumakas. At lalo na daw mga tol na makumpleto ito. Pero may mission kami na binigay.
Yun mga tol.
Akala ko ako lang yung binigyan ng mission. So si Junjie din pala, na binigyan din pala ng mission para mabuo itong sampung bola, no?
Minsan parang tatlo pala sa kanya.
So nagsimula ito, tol, doon sa sa balon, no?
Dalawa sa akin. So, hindi naman ako takot tol na ano, tiwala ako kay kay Tol.
Doon sa balon na kinuha nila, kinuha na nila ng uh, mahiwagang kabibi doon sa ilalim ng uh, balon.
Huwag kayo mag-alala.
Uh, yun pala yung pakay nila para uh, yun na nga, ginag- gumagamit sila ng tao para makumpleto nila itong Itong bola na to.
Problema lang ito dapat kumpletuhin namin.
At saka isa na yun. Yung sampo na to, tol.
Sampu mo daw to, yun tol. Ito. Oh.
Sampo. Ang ano namin ngayon, hahanapin naman ngayon, yung sino yung nakakuha ng mahiwagang kabibi. Kasi doon sa video ko, nag, nung nagpunta ako doon sa balon, nakuha na nila yung mahiwagang kabibi na yun. Dapat kailangan to makuha din yung mahiwagang kabibi.
Sino may hawak ngayon?
Nakita ko sa video, tol, bigla nang siya nawala.
Mm.
Pero yung kaibigan ko, parang magkaparehas na ng forma.
Mm.
So tatlo sila doon nakita ko. Yun, nakuha nila, sinunog nila yung yung mahiwagang balon.
Mm.
Yun doon, lumabas yung mahiwagang kabibi.
Pero ang tubig balon ngayon, may bisa pa o wala na?
May bisa pa.
May bisa pa.
Oo. Pero kinuha lang nila talaga yung pinaka...
Mabisa na yung parang pag, pag-imat.
Oo. Yun ang kailangan nila. Kasi yung unang-unang kasi dito, uh, sabi nila, doon sa napuntahan kong area, ang kailangan doon nila, yung uh, mahiwagang tubig na balon.
Mm. Mm.
Yun ang kailangan doon nila.
Mm.
Pero mayroon pa silang plano na para matunton nila yung bul yung yung tubig na yun, yung balon yun, para matunton nila.
Mm.
Yung pakay plan nila doon is yung uh, mahiwagang kabibi.
Mm.
Isa yun na kinuha nila. So yun, nakuha na nga nila. Tapos ito na. Lumabas na naman tong sampung itlog. Di ba nakita natin to doon sa uh, nakita ko to doon sa ano, doon sa uh, binigay sa akin ng ano, ng kaibigan ko na nakaitim.
Yung itong dalawa naman sa akin, tol.
Maliit pa to, tol, maliit pa to.
Ha?
Maliit pa to. Di ba?
Ganon din sa akin, oh.
Pero sino?
Oh.
So magkapareha talaga kami ng
Ang sa akin, binigyan ako ng dalawa sa Ermitanyo.
mm,
Pagbigay sa akin, maliit pa.
ganon?
Ah, ano nga ba?
Mm.
At yun din ang sab- sinabi niya sa akin na misyon na kailangan makumpleto tong lima, ah, sampu.
Mm. Oo.
Para pag mabuo daw, yung mundo natin ma, ano, sasamaan ba?
Ngani, sasakupin nga nila.
O sasakupin nila. Kaya buti at nagkita tayo ngayon.
Pero ito, tol, ha. Puta ito, tol. Medyo masinsinan tong pag-usapan natin ngayon dito. Ayun, tol. So kahapon, iwan ko lang, tol, kung totoo.
Mm.
Pero sinabi nila nakasaad na dato eh.
Oo.
Nakasaad na dato. Na darating doon ang panahon.
Buti ma mag, mag, mag ano tayo ma malinis yung utak natin, hindi tayo malito ba?
Oo. Mali, ma, darating doon ang panahon, tol, na merong magaganap na madugong engkwentro.
Mm.
No? Madugong engkwentro daw sabi nila. Pero Sabi ko doon na kapag makumpleto namin itong mga sampung bola na to, mabibigay ba talaga ninyo yung aming uh, kapangyarihan?
Sam- Mm. Mm.
Mabibigay daw, tol. Mabibigay daw. Pero, may isang kondisyon. Kailangan daw maglaban tayo, tapos ang isa magsakripisyo.
Maglaban tayo. Tayo dyan. Baka ma gawan pa natin ng paraan siguro yan.
Sabi nila, ewan ko kung totoo. Gagawa natin yan paraan, tol. Gagawa, gagawa natin yan.
Kado hindi pwede magtalo-talo tayo kasi
Oh. Oh, hindi talaga pwede, tol, kasi magkaibigan tayo.
oo.
Ayaw ko namang, siyempre, di ba, makasakit ng tao, siyempre, lalo, lalo natin, di ba?
Ganun, ganun rin ako tol.
Sa atin is matagal na tayo sa pagsasama.
Oo, ganun rin ako. Oo.
Kahit hindi man palagi, pero at least nagkaanuhan tayo ba, no?
Mm.
Alam ko na um, kung, di ba? So, napalapit na din ka sa akin, ayaw kung may masaktan, di ba?
Ganun din ako tol.
So, sabi din niya, dati na pala maglaban tayo. So, sabi niya rin, meron daw isa na magsakripisyo na mawalan ng buhay. So, ayaw ko namang darating tayo sa punto na yan. Di ba, tol?
Oo.
Alam ko, alam ko naman, tol. Alam mo naman din ako kung ano yung ugali ko, no?
Tama ka tol. Mm, tama ka.
Ayaw kong darating tayo sa ganyan. Pero malalaman din, tol. Kasi limang bola pa naman itong nabuo natin.
Oo.
No? Dalawa sa'yo. Dapat natin pag-ingatan to. No?
Kaya nga.
Kung totoo man to na ginagamit lang tayo nila. Di ba? Kahapon kasi, tol, sabi nila na ginagamit na lang daw tayo ng mga kung sino mang dumating sa atin ngayon na nagpakita palagi at lagi nating nakasama.
Mm. Engkanto ay bali
Sabi nila, ginagamit lang daw tayo para mabuo itong sampung bola na to.
bali pastor.
Para mabuo to. Diba?
Lima natin ngayon kasi.
Malaman natin yan. Sana, kailangan kong mapuntahan din si Lolo Crico.
O yan din ang plano ko tol. Uh, isama kita dun sa kanya para makita mo din siya. Malaman mo sa kanya yung kung ano sasabihin niya sa atin.
Mm-hmm.
Kung gaano katotoo to. So, sana hindi naman tayo darating sa ganyang punto na mag-away tayo kasi magkaibigan tayo.
Siyempre. Kailangan natin maiwasan yan, tol.
So, kung anong, wala na tayong magagawa kung
Basta yung sabi nila, tol, ikaw daw nga talaga yung magsasakripisyo. Dahil ako daw nakauna, naka, naka ano ng bola.
nakakita ng bulang kristal.
Oo. Pero mer meron daw talaga isa na magsakripisyo.
Mm.
Eh, either ako, ikaw. Di ba? So, kailangan natin ng, kailangan natin yan, tol, na maiwasan.
Kailangan talaga natin iwasan yan kasi buhay natin naka ano ba?
Nakasalalay talaga.
Salalay. May pamilya ka, may pamilya ako.
Totoo yan.
So, yan tol. Uh, sana naman hindi yung totoo yung sinabi ni forty-four. Uh,
Sana, hindi totoo.
ganun, kailangan mag, mayroong isang magsakripisyo.
Nakasaad na daw yan, tol?
<clears throat> Nakasaad na.
Nakasaad na daw yan. Yan daw talaga yung mangyayari.
Hmm. Wala tayong magawa kung ano man ang desisyon.
Oo, tol. Kasi nga daw, tol, pag nabuo nga daw to, itong mga bola na to, makaka, ano ka talaga, mabibigyan ka daw talaga ng hindi basta-basta ng kapangyarihan.
Hmm.
Yun ang sabi niya.
Yun ang sabi niya.
Oo. <clears throat> Pag nabuo to.
Maganda yan.
Kasi hindi naman, hindi pwedeng dalawa ang makaka, makakano niyan. Mabibigyan ng hindi basta-basta kapangyarihan.
Ikaw na yung maka, makapangyarihan siguro, no?
Isa lang daw talaga.
Grabe na makapangyarihan yan.
Oo.
So, problema tol, saan natin hahanapin yung lima niyan?
Kailangan natin ma, ma kailangan kong makausap si Kiriko. Alam ko si Kiriko, mayroon pa yung uh, mayroon pa yung hindi sinabi sa iyo.
Oh. Mm. Mm.
Meron pa talaga yan. Hindi ako niniwala, tol, na sinabi niya lahat sa iyo.
Mm.
Malakas yung loob ko na meron pa siyang nililihim sa iyo. Kaya ngayon, hindi napa, naparito ako para matulungan mo ako na makausap ko si Lolo Kiriko.
Tama yan. Hindi ma... Tulungan kita. Ayo. Gagawin ko yan para malinisan talaga yung mga utak natin.
Oo. Yun lang, tol, no?
Dadalhin kita kay Lolo.
Medyo may kalayuan pa yung area.
Kaya nga.
Pero kailangan ito magmadali.
Oh.
Hindi tayo pwedeng magpa-abot ng dilim doon.
Gabi.
No?
Babalik tayo, uwi tayo.
Sige, tol. Salamat, tol, sa ano, pero kailangan ito magmadali.
Salamat. Oh.
Kasi hapon na rin.
Itong dalawa, kukunin ko. Ha?
Sige, tol. Oo, kasi ano, ah, sige, sige, tol.
Kukunin ko itong dalawa kasi
Sige, tol.
so yan. Mag, ano kami ni forty-four sa akin itong dalawa. Bahala na ang Panginoon tol.
Okay. Ito.
Kung ano man ang nangyari sa amin. Ang gagawin namin, mayroong isang magsakripisyo.
So yung mga tol, no?
So,
Kailangan mong madali. So na-confirm na natin.
may magawa pa ng paraan.
Nasa kanya yung dalawa.
Ah, gagawin natin.
Kung ano man kahihinat na nito mga tol. Sana i-salin niyo po ako sa mga panalangin po ninyo, no? So yun lang po, sana ma-share niyo po ito, itong video na to.
At kailangan uh,
Ngayon lang. Tara, let's go.